May mga gabi bang parang walang kasunod na umaga? Yung pakiramdam na kahit anong gawin mo, parang hindi ka na makaalpas sa bigat ng mundo. Maraming tao ang nakangiti sa harap ng iba, pero sa loob may mga sugat na hindi nila masabi. Tahimik silang lumalaban sa mga laban na hindi nakikita ng iba. Ngunit sa bawat pagod na kaluluwa, sa bawat pusong halos sumuko, may apoy na patuloy na naglalagablab, maliit man pero ayaw mamatay. Ang pag-asa ay hindi isang ilusyon. Ito ay sandigan ng mga taong natutong bumangon sa gitna ng kawalan. Ito ang lakas ng isang ina na patuloy na nagsusumikap para sa kanyang anak kahit pagod na. Ito ang tapang ng isang ama na bumabangon araw-araw kahit nabigo na sa maraming pagkakataon. Ito ang tahimik na panalangin ng isang taong iniwan pero nananatiling naniniwala na may dahilan ang lahat ng nangyayari. Minsan darating ang mga araw na parang wala ng saysay ang lahat, pero huwag mong kalimutan na ang pag-asa ay hindi kailangang maramdaman para ito'y maging totoo. Dahil minsan, ang tunay na pag-asa ay naroon sa mga sandaling pinipili mong huminga kahit masakit, sa mga oras na pipiliin mong lumakad, kahit hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng daan. Ang bawat sugat ay aral, ang bawat luha ay binhi ng karunungan, at ang bawat pagkadapa ay paalala na buhay ka pa. Kaya huwag mong sayangin ang pagkakataong mabuhay nang may tapang kahit mahirap, kahit mag-isa, kahit hindi sigurado. Sapagkat sa bawat pagtitiis at pagsubok, unti-unting hinuhubog ng buhay ang iyong kaluluwa para maging matatag, marunong at payapa. Sabi ni Seneca, sometimes even to live is an act of courage. Kaya kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. At ngayon na napag-usapan natin kung gaano kahalaga ang pag-asa sa gitna ng unos, pag-usapan naman natin ang mga dahilan kung bakit hindi mo kailanman dapat hayaang mawala ito sa puso mo. Dahil minsan hindi kakulangan ng kakayahan ang pumipigil sa atin, kundi ang pagkawala ng paniniwala na may saysay pa ang lahat. Unang dahilan, lahat ng bagay ay panandalian lamang. Sa bawat yugto ng buhay, dumarating ang mga sandaling parang walang katapusan ang sakit. May mga gabi na tila walang kasunod na umaga at mga umagang punong-puno ng bigat na ayaw mawala. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may isang katotohanang madalas nating kalimutan. Walang bagay sa mundong ito ang nananatili magpakailanman. Lahat ay dumaraan, lahat ay nagbabago, lahat ay lilipas din.
Ang sakit na nararamdaman mo ngayon, darating ang panahon na mapapalitan yan ng kapayapaan. Ang mga luha na bumabagsak ngayon, matutuyo rin yan habang lumilipas ang mga araw. Tulad ng ulan na unti-unting humihina hanggang sa tuluyang huminto, ganun din ang bawat unos na dumadaan sa buhay mo. Walang bagyo na panghabang buhay, walang gabi na walang umaga. Ang lahat ng bagay ay gumagalaw, umuikot, at lumilipas ayon sa takbo ng panahon. Sa pilosopiya ng mga Stoic, tinuturo nila ang tinatawag na impermanence, ang katotohanang lahat sa mundo ay pansamantala lamang. Ang kalungkutan, kasiyahan, tagumpay, at kabiguan ay bahagi ng isang tuloy-tuloy na pag-ikot ng buhay. Hindi natin kayang kontrolin ang takbo ng tadhana, pero kaya nating kontrolin kung paano tayo tutugon. Kapag natutunan mong tanggapin na ang lahat ay nagbabago, mawawala ang takot mong mawala dahil mauunawaan mong kahit ang pagkawala ay bahagi rin ng pag-unlad. Ang mga sugat na iniwan ng kahapon ay hindi itinakdang manatili upang sirain ka. Ang mga ito ay paalala lamang na minsan kang nasaktan, ngunit hindi ka tinalo. Habang tumatagal, ang sakit ay nagiging aral. Ang aral ay nagiging karunungan at ang karunungan ay nagiging lakas. Kaya huwag mong hayaang lamunin ka ng lungkot na pansamantala lamang, sapagkat ang mga bagay na dinadala mo ngayon, lilipas din gaya ng lahat ng dumaan sa iyong buhay noon. Kapag natutunan mong yakapin ang katotohanang lahat ay panandalian, mas madali mong matatanggap ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Mas mauunawaan mong hindi mo kailangang pigilan ang pagbabago dahil ito ang nagbibigay ng kahulugan sa bawat karanasan. Ang pagkawala ay hindi wakas, kundi daan upang may bagong dumating. At kapag dumating ang panahon na maramdaman mong parang pagod ka na, huminto ka sandali at tingnan mo kung gaano kalayo na ang iyong narating. Lahat ng sakit na dati mong akala ay hindi mo malalampasan, nalampasan mo. Lahat ng gabi na akala mo ay katapusan na, umabot ka pa rin sa panibagong umaga. Kaya anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, maniwala ka. Hindi ito mananatili magpakailanman. Ang buhay ay tulad ng alon sa dagat. May mga pagkakataong mataas, may mga pagkakataong humuhupa ngunit laging gumagalaw. Kaya kung ikaw man ay nasa gitna ng unos ngayon, magtiwala ka. Darating din ang panahon na titila ang hangin, tatahimik ang dagat, at muling sisikat ang araw para sa iyo. Lahat ng bagay ay panandalian lamang, at sa paglipas ng panahon, ang sakit na bumigat sa iyong puso ay magiging alaala ng iyong katatagan. Ikalawang dahilan, ang pagdurusa ay hindi kaaway kundi guro. Sa mundong takot sa sakit at hirap, marami ang tumatakas sa pagdurusa na para bang ito ay sumpa. Ngunit sa pilosopiya ng mga Stoic, ang pagdurusa ay hindi parusa ng kapalaran. Ito ay isang guro na nagtuturo ng mga bagay na hindi kailanman maituturo ng kaginhawahan. Sa bawat luha, sa bawat pagkabigo, at sa bawat sandaling parang nawawala ang lahat, may aral na tahimik na humuhubog sa iyong pagkatao.
Kapag ang isang bakal ay pinapainit sa apoy at binubuo ng panday, hindi ito parusa sa bakal, kundi paraan upang ito ay tumatag. Ganon din ang tao. Ang mga pagsubok na dumaraan ay hindi upang sirain ka, kundi para palakasin ka. Ang mga sugat na dala mo ay hindi marka ng kahinaan, kundi patunay na may mga laban kang pinili mong harapin kaysa takasan. Ang pagdurusa ay salamin ng katotohanan na ang buhay ay hindi perpekto. At sa pagtanggap ng katotohanan iyon, natututo kang yakapin ang pagiging totoo, hindi ang pagiging komportable. Ang mga Stoic ay naniniwala na hindi natin dapat iwasan ang hirap, bagkus ay harapin ito ng may dangal at kapanatagan. Dahil sa pagharap sa sakit, doon mo makikilala kung sino ka talaga at kung gaano kalalim ang iyong kakayahang magpatawad, magtiis at magmahal. May mga araw na pakiramdam mo, hindi mo na kaya. Parang paulit-ulit na lang ang sakit at wala kang makitang dahilan para magpatuloy. Ngunit kapag pinili mong huminga at magpatuloy kahit nasasaktan, doon ka nagiging higit pa sa dati mong sarili. Ang pagdurusa ay parang matigas na guro na hindi marunong ngumiti. Pero pagkatapos ng bawat aral, mas matibay kang tao, hindi mo kailangang magustuhan ang sakit upang maunawaan ang halaga nito. Minsan sapat na ang tanggapin na may mga bagay na kailangang pagdaanan bago mo maabot ang kapayapaan. Ang isang punong kahoy ay hindi lumalalim ang ugat sa panahon ng ginhawa. Tumitibay ito kapag dumarating ang bagyo. At tulad ng punong iyon, ikaw man ay lumalalim, tumitibay, at lumalago sa bawat unos na dumaraan sa buhay mo. Sa bawat paghihirap na iyong tinitiis, may binubuong anyo ng lakas na hindi mo pa nakikita. Sa bawat kabiguan na iyong nilampasan, may karunungang unti-unting umuusbong sa iyong kalooban. Kapag natutunan mong yakapin ang pagdurusa bilang bahagi ng paglalakbay, mawawala ang takot mo dito. Dahil mauunawaan mong ang bawat sakit ay may layunin at ang layuning iyon ay para hubugin ang kaluluwa mong marunong magmahal, magtiis, at manatiling matatag kahit wala nang natitira, kundi pag-asa sa huli. Hindi ang ginhawa ang nagtuturo sa atin kung sino tayo, kundi ang hirap na tinitiis natin ng may tapang. Kaya kapag naramdaman mong pagod ka na, huwag mong ituring na kabiguan ang iyong sakit. Tingnan mo ito bilang paanyaya ng buhay na matutong maging matatag, sapagkat ang pagdurusa, kapag tinanggap mo ng buong puso, ay nagiging apoy na magpapalakas sa iyong kaluluwa. Ikatlong dahilan, ang kabiguan ay daan, hindi katapusan. Sa buhay walang sinumang nakaiwas sa pagkadapa. Lahat tayo ay dumaan sa mga sandaling tila gumuho ang lahat ng ating pinaghirapan.
May mga araw na parang walang saysay ang bawat pagsisikap at ang tanging tanong sa isipan ay kung bakit kailangang paulit-ulit tayong mabigo. Ngunit sa ilalim ng lahat ng pait na iyon, may lihim na biyaya ang kabiguan na madalas nating hindi nakikita. Ang kabiguan ay hindi dulo ng daan, kundi bahagi ng paglalakbay. Ito ang humuhubog sa ating karunungan, disiplina at kababaang loob. Tulad ng isang mandirigma na paulit-ulit na natatalo sa laban bago siya maging bihasa, ganun din ang tao. Ang kabiguan ay hindi hadlang sa tagumpay, kundi tulay patungo rito. Ang bawat pagkakamali ay pagkakataong matuto. Ang bawat pagkadapa ay paalala na hindi sapat ang galing, kundi kailangan din ang tiyaga. Sa mga Stoic, ang kabiguan ay itinuturing na neutral. Hindi ito mabuti o masama. Ang kahulugan nito ay nakadepende sa kung paano natin ito tinitingnan. Kapag tinanggap mo ang kabiguan bilang guro, mawawala ang takot mo rito dahil mauunawaan mong ang tunay na pagkatalo ay hindi ang pagbagsak, kundi ang pagtangging bumangon. Ang isang Stoic ay hindi natatakot matalo, sapagkat alam niyang sa bawat pagkatalo, may natututunang panibagong anyo ng lakas. Maraming tao ang hindi umaabot sa tagumpay dahil natatakot silang masaktan muli. Pero paano mo makikita ang liwanag kung hindi ka kailanman lumabas sa dilim? Ang kabiguan ay hindi hadlang kundi daan patungo sa tamang direksyon. Kapag sarado ang isang pinto, marahil ay hindi dahil sa kasawian, kundi dahil may mas mabuting daan na inilaan para sa iyo. Ang tadhana ay marunong magturo sa paraang masakit pero tapat. Ang isang buto ay kailangang ilibing sa dilim bago ito tumubo at maging halaman. Ganon din ang tao. Kailangang malubog ka muna sa kabiguan bago ka tuluyang lumago. Kapag natutunan mong tingnan ang iyong mga pagkakamali bilang hakbang, hindi bilang hadlang, mas mauunawaan mong bawat sakit ay may tinuturo, bawat pagsubok ay may dahilan. Minsan masakit tanggapin na hindi lahat ng pinaghirapan mo ay magbubunga ng inaasahan mo. Pero doon pumapasok ang kababaang loob. Ang pagtanggap na hindi mo kontrolado ang resulta, ngunit kontrolado mo ang iyong pagsisikap. Kapag bumagsak ka, bumangon ka hindi dahil sigurado kang mananalo, kundi dahil ayaw mong manatiling talunan. Dahil ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng tagumpay, kundi sa kakayahang bumangon pagkatapos ng bawat kabiguan. Ang bawat sugat na dulot ng pagkatalo ay magiging paalala ng iyong katatagan. Ang bawat luha na dumaloy dahil sa kabiguan ay magiging patunay ng iyong tapang. Sa bawat pagkakataong bumagsak ka pero pinili mong bumangon, unti-unti mong binubuo ang bersyon ng sarili mong kayang harapin ang anumang unos. Kaya huwag mong katakutan ang kabiguan, yakapin mo ito. Dahil sa sandaling tanggapin mo na ang kabiguan ay bahagi ng paglalakbay, doon mo mararanasan ang tunay na kalayaan. Ang kabiguan ay hindi wakas, kundi paanyaya. Paanyaya na mas kilalanin mo ang iyong sarili.
Mas palalimin ang iyong pasensya at mas pagtibayin ang iyong loob. Sa dulo, mauunawaan mong ang lahat ng sakit na minsang nagpahinto sa iyo ay siya ring nagturo kung paano ka dapat magpatuloy. Ikaapat na dahilan, ang maliit na pag-unlad ay mas malakas kaysa walang gawa. Maraming tao ang nawawalan ng pag-asa dahil iniisip nilang ang kanilang pagsusumikap ay maliit o walang epekto. Ang mundo ay mabilis at madali tayong mainggit sa tagumpay ng iba. Ngunit sa Stoic na pananaw, hindi ang laki ng hakbang ang mahalaga, kundi ang tuloy-tuloy na kilos patungo sa layunin. Kahit ang pinakamaliit na pag-unlad, kapag ginagawa araw-araw, ay nagiging matibay na pundasyon para sa hinaharap. Ang tunay na pagbabago ay hindi laging dramatiko. Hindi ito palaging nakikita sa mata ng iba. Ang bawat maliit na hakbang, bawat simpleng desisyon na manatili sa tamang landas, ay nag-aambag sa isang malalim at pangmatagalang resulta. Parang tubig na patuloy na bumabagsak sa bato. Sa simula walang epekto, pero sa paglipas ng panahon, unti-unti nitong hinuhubog at binabago ang matibay na bato. Ganoon din ang bawat hakbang na ginagawa mo sa buhay, kahit gaano kaliit. Sa Stoic na pilosopiya, ang konsistensya at disiplinang iyon ay higit na mahalaga kaysa sa pansamantalang tagumpay. Ang mga dakilang tagumpay ay hindi lamang resulta ng talento o swerte, kundi bunga ng araw-araw na pagpili na gawin ang tama, kahit walang nakatingin, kahit walang nakakaalam. Ang maliit na hakbang na ginagawa mo ngayon ay maaaring hindi ka pansin-pansin, pero unti-unti nitong binubuo ang katatagan, karunungan at lakas na magdadala sa iyo sa mas malaking tagumpay. Minsan, nakakaramdam tayo ng pagkadismaya dahil ang buhay ay tila hindi sumusunod sa ating plano. Ngunit sa bawat maliit na pagbabago, sa bawat simpleng kilos ng pagpipigil sa sarili o pagpili ng tama, may binubuo kang mas malalim na pagkatao. Kapag pinagsama-sama ang bawat hakbang, masusukat mo ang epekto ng iyong pagpupunyagi. Ang mga Stoic ay naniniwala na hindi ang panlabas na resulta ang sukatan ng tagumpay, kundi ang pagsisikap na walang sawang ginagawa araw-araw kahit walang kasiguraduhan ng bunga. Huwag hayaan ang pakiramdam na maliit ang iyong kontribusyon upang mawala ng pag-asa. Ang bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Ang bawat sandaling ipinili mong magpatuloy sa gitna ng pagod, pangamba at pagkabigo ay nagpapatunay na ikaw ay lumalaban para sa mas mabuting bersyon ng sarili mo. Sa huli, ang maliliit na hakbang na ito ay magkakabuo at magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay at katahimikan sa buhay. Kapag natutunan mong pahalagahan ang maliit na pag-unlad, mawawala ang pangamba na hindi mo makakamit ang pangarap mo. Sapagkat bawat hakbang, gaano man kaliit, ay patunay ng iyong determinasyon, disiplina at lakas ng loob. Sa ganitong paraan, ang pag-asa ay hindi lamang ideya, kundi aktibong buhay na pinipili mong ipagpatuloy araw-araw hanggang sa makarating ka sa iyong destinasyon.
Ikalimang dahilan, ang buhay ay may di nakikitang plano. Minsan tila ang lahat ng bagay sa ating paligid ay gulo, walang direksyon, at puno ng kawalan ng pag-asa. May mga pagkakataon na tanong natin kung bakit tila paulit-ulit ang kabiguan at sakit. Ngunit sa mas malalim na pag-unawa, bawat pangyayari sa buhay ay bahagi ng mas malawak na plano na hindi laging nakikita sa kasalukuyan. Ang mga Stoic ay nagtuturo na ang mundo ay may sariling kaayusan at bawat karanasan, mabuti man o masama, ay may dahilan sa mas malaking larawan. Ang bawat pagsubok na dinaranas mo ngayon ay hindi basta pangyayari lamang. Ito ay bahagi ng paghubog ng iyong pagkatao, ng paglinang ng iyong lakas, at ng paghubog ng kakayahan mong harapin ang hinaharap. Ang mga kabiguan ay hindi palpak na pagtatapos kundi hakbang sa tamang landas. Ang sakit ay hindi parusa, kundi paalala na may kailangang matutunan ang iyong puso at isipan. Kahit na sa mga sandaling pakiramdam mo wala ng saysay, may tinatagong dahilan ang bawat karanasan. Ang mga Stoic ay naniniwala na hindi natin kontrolado ang lahat ng nangyayari sa buhay, ngunit may kontrol tayo sa ating pananaw at reaksyon. Kapag pinili mong harapin ang mga pangyayari ng may katahimikan at tapang, mas nauunawaan mo ang kahulugan ng bawat hakbang sa landas mo. Ang mga pangyayaring akala mo ay tila aksidente o kasawian, sa tamang panahon ay magbibigay ng aral at magbubukas ng mas malinaw na daan patungo sa layunin mo. Kadalasan, nawawalan tayo ng pag-asa dahil nakikita lamang natin ang kasalukuyang hirap at hindi ang kabuuang larawan. Pero sa bawat pagkatalo, bawat pagluha at bawat sandaling tila walang patutunguhan, may itinatagong aral at direksyon para sa ating hinaharap. Ang mahirap na sandali ay parang gabay na tahimik na nagtuturo na nag-aanyaya sa atin na magtiis, matuto at magpatuloy. Sa huli, ang pananaw na may mas malawak na plano ang buhay ay nagbibigay lakas at tibay sa puso. Hindi mo kailangan makita agad ang buong larawan para magpatuloy. Sa bawat hakbang na ginagawa mo ngayon, sa bawat pagsusumikap na hindi nakikita ng iba, unti-unti mong binubuo ang daan patungo sa mas maliwanag na bukas. Ang di nakikitang plano ng buhay ay palaging nandyan at ang bawat pagpipiliang ginagawa mo sa kasalukuyan ay bahagi ng mas malaking kwento ng iyong paglago at tagumpay. Kaya kahit na ang mundong tila magulo at puno ng kawalan ng pag-asa, maniwala ka na bawat pangyayari ay may dahilan. Ang bawat hamon, bawat hirap at bawat kabiguan ay nagtuturo sa iyo kung paano maging matatag, marunong at handa sa mas mabuting hinaharap. Sa pagtanggap sa mas malawak na plano ng buhay, ang pag-asa ay hindi lamang muling sumisibol, kundi nagiging matibay na pundasyon ng iyong patuloy na paglalakbay.
Ika-anim na dahilan, ang kapangyarihan ng pananaw sa buhay. Maraming tao ang nawawala ng pag-asa dahil nakatuon lamang sila sa panlabas na pangyayari at nakakaligtaan ang kapangyarihan ng kanilang sariling pananaw. Ang mundo ay puno ng hamon at hindi palaging patas. Ngunit may isang bagay na laging nasa iyong kontrol: kung paano mo titingnan ang lahat ng nangyayari. Ang Stoic na pilosopiya ay nagtuturo na ang tunay na kalayaan at kapayapaan ay nagmumula sa kakayahang piliin ang pananaw sa buhay, kahit sa gitna ng kaguluhan. Kapag natutunan mong tingnan ang hirap bilang guro at ang kabiguan bilang hakbang patungo sa karunungan, mawawala ang takot at kawalan ng pag-asa. Ang pananaw mo sa bawat karanasan ang siyang magtatakda kung magiging hadlang o tulay ang mga ito. Ang mga sugat, pagkabigo at sakit ay hindi permanente, ngunit ang paraan ng pagtingin mo sa mga ito ay maaaring gawing sandigan ng lakas. Ang mga Stoic ay naniniwala na hindi ang mga pangyayari ang nagtatakda ng ating damdamin, kundi ang kahulugan na ibinibigay natin sa mga ito. Kapag pinili mong lumapit sa buhay na may katahimikan at pagtanggap, bawat hamon ay nagiging oportunidad para sa paglago. Ang bawat bagyong dumaraan sa iyong buhay ay hindi upang wasakin ka, kundi upang hubugin ang iyong karakter, disiplina at kakayahang magtiis. Minsan, mahirap tanggapin na ang lahat ay nasa ating pananaw lamang. Madaling madala ng emosyon at mawalan ng pag-asa sa harap ng kabiguan o sakit. Ngunit kapag natutunan mong ituring ang bawat hamon bilang bahagi ng landas at hindi bilang parusa, unti-unti mong maiuugnay ang kapayapaan sa kalooban mo. Ang pananaw mo ang nagbibigay kahulugan sa bawat sandali, at dito mo matutuklasan na ang pag-asa ay hindi nakabase sa panlabas na mundo, kundi sa lakas ng iyong isip at puso. Sa huli, ang kapangyarihan ng pananaw ay nagbibigay daan sa iyo upang manatiling matatag sa kabila ng anumang unos. Ang bawat araw, gaano man ito kahirap, ay may pagkakataong ipakita ang iyong lakas sa pamamagitan ng tamang pananaw. Kapag napagtanto mong ang pag-asa ay laging nasa loob mo, hindi ito mawawala kahit anong dumaan sa buhay. Sapagkat sa kalooban na puno ng malinaw at matatag na pananaw, makakakita ka ng liwanag kahit sa pinakamadilim na sandali. Ikapitong dahilan, ang pag-asa ay pundasyon ng tunay na tapang. Sa gitna ng dilim at unos, marami ang naniniwalang ang tapang ay ang kawalan ng takot. Ngunit ang tunay na tapang ay mas malalim kaysa rito. Ito ay nakaugat sa kakayahang patuloy na tumayo at lumaban, kahit alam mong maaaring masaktan ka muli. Ang pag-asa ang nagiging pundasyon ng tapang na ito, sapagkat nagbibigay ito ng dahilan upang magpatuloy kahit wala pang katiyakan sa hinaharap. Kapag pinili mong maniwala na may mabubuting darating, hindi dahil ligtas o madali ang buhay, kundi dahil naniniwala ka sa kakayahan mong harapin ang bawat hamon, doon mo matutuklasan ang tunay na lakas. Ang mga Stoic ay nagtuturo na ang tapang ay hindi kawalan ng takot, kundi ang kakayahang kumilos sa kabila nito. Ang pag-asa ang ilaw na gumagabay sa mga hakbang na ito, ang gabay na hindi nagpapadala sa desperasyon o kawalan ng pag-asa. Sa bawat pagkadapa at bawat pagkabigo, may pagkakataon kang bumangon ng mas matatag. Ang bawat sugat at bawat luha ay hindi lamang tanda ng hirap, kundi paalala ng kakayahan mong magtiis at magmahal sa buhay. Ang pag-asa ang nagbibigay ng lakas upang hindi lamang basta makaraos kundi upang lumago, matuto at magpatuloy sa mas mataas na antas ng pagkatao. Kapag naintindihan mo na ang pag-asa ay pundasyon ng tapang, mawawala ang takot na mawala ng direksyon. Sa halip, magkakaroon ka ng tiwala sa sarili at sa proseso ng buhay. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit o mahirap, ay nagiging simbolo ng iyong tapang at determinasyon. Ang pag-asa ay hindi pangarap lamang, kundi aktibong kapangyarihan na nagpapatibay sa loob mo sa bawat sandali ng hamon at kawalan ng katiyakan. Sa huli, ang pag-asa ang huling sandata ng isang taong tunay na matatag. Sa pamamagitan nito, nakikita mo na bawat hamon ay may layunin, bawat hirap ay may dahilan, at bawat pagkadapa ay hakbang patungo sa mas mataas na bersyon ng sarili mo. Kaya sa bawat pagsubok na dumaraan sa buhay, hawakan ang pag-asa, sapagkat dito mo matatagpuan ang lakas na magpapatuloy sa iyo, humubog sa iyo, at magbibigay daan sa tunay na tapang. Ang buhay ay hindi palaging patas at hindi rin palaging madali. Ngunit ang tunay na katatagan ng isang tao ay nasusukat sa kakayahang magpatuloy kahit sa gitna ng dilim. Ang bawat pagkatalo, bawat sugat, at bawat paghihirap ay hindi wakas kundi hakbang patungo sa mas matatag at mas malalim na pagkatao. Ang pag-asa ay hindi simpleng ilusyon, kundi pundasyon ng tapang, gabay sa mga desisyon, at ilaw na naglalakad kasama mo sa bawat landas ng buhay. Kapag natutunan mong tanggapin ang hirap, yakapin ang pagbabago, at piliin ang pag-asa sa bawat sandali, matutuklasan mo ang tunay na kalayaan at kapayapaan sa kalooban mo. Ang bawat hakbang na ginagawa mo, gaano man kaliit o mahirap, ay nagbubukas ng bagong pinto patungo sa mas maliwanag at mas makabuluhang buhay. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat video, sama-sama nating tuklasin ang mga aral, karunungan at lakas na magbibigay daan sa mas matatag, mas malalim at mas makahulugang buhay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.